Dahil sa may bisita kami ngayon, may party daw dito, kaya ito yung mga hinanda namin, iba't ibang klaseng pagkain. Madami nga ang naluto ngayon eh, kaysa noon, kahit konti lang siguro ang darating na bisita. Kasi sabi nga ng amo ko, okay lang kahit madami kasi hindi naman masasayang. Ipamimigay din naman namin sa mga tao dito, mga taga-Maniho, ganun. Minsan yung iba nagdadala rin pagkatapos ng party. May mga matatamis yan, mayroong iba't iba nga, kumbaga sa ano, mga sweet dessert. O, di ba? Kaya sabi ko nga, ako naman yung nagpe-prepare ng mga salad na yan. Iba't ibang klase rin, kaya konti-konti lang, isa-isang bowl lang ang ginawa ko. Para sabi ko, kahit papano, pagpipilian nila kasi may mga taong ayaw naman ng mga salad eh. Ayan, may tinapay din, may ano, bahala na sila kung anong kakainin nila mamaya. Basta ang importante, mabusog sila, di ba? <laughs> Yung iba kasi, ano, dati kasi nung may party, kunti lang ang pinaluto ng amo ko. Kaya para bang nabitin yung mga tao. Kaya ngayon ang ginagawa na niya, hindi kanya kasi ine-expect na dadami ang bisita. Ganito ang ginawa nila, oh. Yung iba niyan cater. Ayan, sa catering niya, nagpa-catering sila. Yung mga ibang sweet lang ang ginawa namin tsaka salad. Ayan, oh. Ang dami, iba't ibang klase yan. May isda, may laha, may manok, tsaka may vegetables lang. Oh, di ba? Ang sasarap niyan. Mamaya, ang makakain ko lang naman dyan, yung chicken. <laughs> Yung iba. Kasi, tapos sabi ko nga, pag may tira din, kinaumagahan, kinakain din naman nila. Hindi naman yung hinahayaan na lang dyan. O, di ba? Ang dami-dami niyan. Tara, kainan na.